Hi guys. Hello guys. Unboxing na naman ako ng ano. <laughs> Na-addict talaga. Na-addicts. Oh, ito pala yung ano, umiikot-ikot.
Ah, mayo lang.
Umiikot-ikot pala ito eh.
Ginbantayan ko ga lubad siya.
Ano sa?
Arito na ba?
Ito pala yung umiikot-ikot. Liit lang pala siya. Liit lang siya. Hmm, ganun, ganun. Maliit lang, maliit. <clears throat> This, ah, yung lagay ng sabon. Lagay ng sabon. Para hindi malata yung sabon. Hmm. Ito yung stand. <laughs> Social. Social studies. Ayan. Sabon dito. Three dirham. O, diba? Ganda. Uy. Laki naman ito. Tsinelas ko guys kasi masakit yung paa ko. Masakit. Wala, ang laki naman ito. Uy, anong size nito? Sabi ko thirty-nine eh. Ito na siya. Sakit yung paa ko guys. Ito na yung suotin ko. Kasi may ano siya.
Namian ko siya sa Iloy kay.
Nada yung kanilas. <laughs>
Hindi, may ano, may bebe?
Una siya, konti lang mo. Huh?
Hindi.
Ano ba? Kani.
Ah, lain na iya nga. Iya ka Japan niya. Legit na iya day. Kalo ka master na nila na.
Ay, pag ano dira kay yung brush, linis. Two dirham, three dirham. Para sa kusina. So, pang brush ng tiles.
Ito yung towel ng pang-manicure ko. Pang-manicure. Ah! Ka-cute! <laughs> Dako kayo sa picture. Di kamay, di kamay.
Oh my god.
Na na, oy.
Okay na na, barato man na.
Pang-manicure lang, guys. Pangpunas-punas sa kusina. Ito yung towel. Try raman guys kay kung unsay ano niya. Quality. Oh, diba? Malaki ng tingnan sa picture. Okay na to.
Oh no.
Ay, nako. Next. <laughs> Gagmay, gagmay mo na guys. Clip! Abi na ako. Dagko. Uy!
Kalbo.
Ano ba yan?
<laughs> Ang bebe man na, oy.
Ano ba to?
Ah, tingala ko ba't ka barato ah.
Mura man pangkimpit sa buhok. Oh, su suhada. Uy, para raman ni pangrikor. Di man ni pangkimpit sa nina.
Sa nina na aw.
Nabudol ako ah. Clip ba kay ang abi na akong press halayan ba nga nagdagko ba sa picture?
Ano ba? Ano ba?
Oh my God, ay. Order.
<laughs> It's a prank!
Uy. Hala, mura man kimpit sa buhok.
Oh, it's a prank. Ano lang na siya display?
It's a prank. Pang ano ni sa mga balon, mga dekor-dekor ba? Ano ba yan? Yan, pa dai, tungaw na to to, kadahan ka ito.
It's a prank.
<laughs> Ang sa picture, ang laki-laki yung pag dito, ang liit. Oh my God, ay.
It's a prank kay ah. Pila na de barato man lang na.
Nagtaka ako, ba't maliit yung ano? Ang kimpit tago kayo. <laughs> Oy! Ang kimpit tago ka sa picture, ang paabot ng gagmay. <laughs>
Ah!
It's a prank! Oh my God.
Ano ba?
Ang dami, oh. Kaso lang, liit. Sa picture, ang laki-laki. Eh, ba't kaunti yung ano?
Ah, okay na ni pila ni siya gani?
Kaunti yung order ham.
Pila ni siya gani, day?
Kaunti lang yung ano.
Ate, okay na ni. Para sa apo mo.
Wali.
Para kay Maxine na.
Wali, wali.
Amo na ni J M mo.
Pastilan doon. Eh, pa ito ito kimpit na clip kinaghan kay ito yung tawil. Ang ano? <laughs> It's a prank!
Pila ni siya?
Kani? Murag order ham siguro ni.
Okay na na para sa apo Bisan na
It's a prank. What is this? Agoy! Ang asa portahan. <laughs>
Ano nga punta?
Ang ano nga portahan?
Ano yan na? But it's not kids.
Oh my God!
<laughs> Ano ba?
Inis ako! Sabi ko, bilan ko yung ano sa bahay. <laughs> Oh my God! Pasayloa, Dolor. Ay!
<laughs> Day, amo nang gina silang small price, small items.
It's a prank! Oh my God! Ang liit na pala nito. Eh, ba't kit dalawa? Dalawa order ko, ba't isa wala? <laughs> Day, ako order ka sa kusina, kasala. Asang isa?
Sa salas lang ang na. <laughs>
Hala, I don't like. Why like this? Ano, ara di ay puro kuan. Extra din yung isa diri. Ano ba yan? Ano ba yan? Ano nangyari? Ay, nako. Ayoko na, Dolor. Ang laki-laki sa picture. Ay, mabihan, mabigawatan eh. <laughs> Kasi sabi ko, ilagay ko sa bahay kasi yung pag, ano namin, doorknob, ano, bilis masira. Yan pala ito. Pabuang ko, Dolor. Ay, nako. Mini man da ini. Tingala ni last. Ay, mabuang ko. Bakit ganito ang buhay? Ito. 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 Ay, ito, ito. Sabi ni. Uy. Ah, dito ang fan. Sa likod pala ito eh. Oh, electric fan. Two, three, four. Uy, okay na ni. Aday, oh. Electric fan.
Pila na ya? Pila na ya, Day?
Pila ka din ni? Nine dirham? Seven dirham.
Ah, okay na na. South Africa, Rainbow of Nation. Cuba, Sugar Bowl of the World. Egypt, Gift of the Nile.
Six, seven, eight, nine.
What's your country known as? Ambal ko, Pinas, Gabaha ang prinsesa. <laughs>
Ah, hindi siya na siya pinakakusog na pinakakuan. Oh.
Sa likod yung off. Ito yung charger niya. Ah, hi. Nabuang ko, dolor. Ito yung first time ko na nabudol ako. Nabudol! Thanks for watching, guys. Bye-bye.